Abangan! Closing Ceremony ng Candidate Soldier Course Class seven nine four dash two thousand twenty-four sa Camp O'Donnell, Capas, Tarlac. Silipin! Joint Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict Region three. Umani ng mga parangal sa sixth Gawad Parangal Award ng National Task Force ELCAC, seven oh third Infantry Aguila Brigade, ninety-first Infantry Sinagtala Battalion, at third Mechanized Infantry Makatarungan Battalion ng seventh Infantry Division, wagi sa kanilang aktibong tungkulin sa kapayapaan at seguridad. Kaugnay Division at mga line units nito, nakiisa sa A F P-wide bloodletting activity kaalinsabay ng paggunita sa eighty-ninth A F P Founding Anniversary. Culminating activity ng eighteen-day campaign to end violence against women sa Kaugnay Division, na puno ng mga pampering at wellness services para sa mga sundalo. Taunang ugnayan ng mga retiradong sundalo sa seven I D, nilahukan ng mga retired army mula Pangasinan at Karatig Probinsya. Reserve Force Development, masusing tinalakay. Mga sundalong kaugnay na namayagpag ang husay sa iba't ibang field, binigyang parangal ng seven I D. Transformation Program for Former Rebels, tinalakay sa iba't ibang ahensya sa Zambales sa isinagawang orientation at consultative meeting. Bantayog ng Kagitingan para sa mga bayani ng Abra, unang beses na silayan sa pagdiriwang ng ikasyamnapu't anim na pagkakatatag ng bayan ng San Juan. Serbisyo Caravan, ikinasa para sa mga katutubong Abelling sa Tarlac. Kauna-unahang Lakbay Batang Katutubo sa Tarlac, isang Christmas treat para sa Abelling Tribe. Tunghayan ang iba't ibang pampaskong handog ng sundalong kaugnay para sa mga katutubo sa mamamayan ng Zambales, Abra, Tarlac, Aurora at Nueva Ecija. Biyaheng Tarlac City naman tayo para tuklasin kung bakit ito kinilala bilang Belen Capital of the Philippines. Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.